Pamilyar ba kayo sa halamang ito na madalas na tumutubo sa bakuran, sa bakanting lote at mayroong mga bunga na animoy munting pipino? Agad mo nga itong mapupuna dahil sa mga mapupula nitong hinog na bunga. Ngunit dito sa atin sa Pilipinas ay binabaliwala lamang ito dahil akala ng karamihan ito ay nakalalason pa nga. Subalit batid mo ba na kinakain pala ito? Gamot at isang mahalagang sangkap sa putahe sa ibang panig ng mundo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating kilalanin ang isang ligaw na halamang ito na kung tawagin ng ilan ay Tindora. Ano-ano nga ba ang mga dala nitong sustansya at saan-saan mo ito maaaring gamitin? Pamilyar ka na nga ba sa damong ito? Na baging at mayroong bunga na kahawig ng pipino o di kaya naman ay ng kamyas. Ito ang halamang Coccinea grandis. Tinatawag din itong Tindora, Scarlet Gourd o Ivy Gourd sa Ingles. Ang Tindora ay nagmula nga sa mga bansang Africa, India, Cambodia, China at umabot na nga rin dito sa atin sa Pilipinas. Ang munti nga nitong halaman ay kaagad lumalago at ang mga baging naman nito ay mabilis na kumakapal at maaaring bumalot sa mga pader, sa mga puno at sa mga kasukalan. Subalit, mas kilala ang halamang ito dahil sa taglay nitong mapupulang bunga kapag nahihinog na. At animoy munting pipino naman habang hilaw pa. Dito nga sa atin sa Pilipinas hindi nga ito pinapansin dahil akala ng karamihan ito ay nakalalason. Mayroong dalawang klase ang Tindora, ang mapait at ang walang pait nitong bunga na maaaring maihalintulad nga sa lasa ng ampalaya. Subalit batid mo ba na ang iniiwasan mong damo o ang prutas na ito sa ibang bansa pala ay pinagkakaguluhan pa? Ang Coccinea grandis o Tindora ay makakain pala at sa ibang lugar nga gaya sa India, ito ay iniluluto nila. Pati nga ang mga lambod o dahon nito ay ginagamit nila bilang pansangkap sa mga lutuin. Sa bansang Thailand, ito nga ay paborito nilang sangkap sa sikat nilang sopas na kung tawagin ay Kaeng Curry. At kung minsan, ito ay ginagawa rin nilang masarap na pickles o sangkap sa ibang putahe tulad ng sambar. Ngunit maliban pa dito ay marami palang benepisyo sa kalusugan ang halamang ito.
Mayaman nga ito sa maraming nutrients kagaya ng iron, calcium, vitamin B1, vitamin B2 at dietary fiber na maaari mo ngang makuha sa bunga, dahon at mga talbos nito. Mainam na nagre-regulate ng blood sugar level ang pagkonsumo ng Tindora. Ito ay madalas na gamit nga sa Ayurvedang medisina bilang panlunas sa diabetes at hanggang ngayon ay sinusuportahan ng ilang pag-aaral na isinasagawa sa University ng Kelaniya. Isa rin ang Ivy Gourd sa mainam na gulay para sa mayroong mga type 2 diabetes. Sa tulong din ng Tindora at ng anti-obesity properties nitong taglay ay maiiwasan ang mabilisang pananaba. Pantanggal o panlunas din sa fatigue ang halamang ito dahil ito ay mayaman sa iron. Tulad nga ng ampalaya ay makakaiwas ka sa overfatigue o pagkakaroon ng anemia. Mainam rin ang Ivy Gourd para maiwasan ang pagkakaroon ng kidney stone. Ang calcium nitong taglay ay napakabisa. Ayon sa pag-aaral, ang calcium nga ay isang dahilan sa pagkakaroon ng kidney stone. Subalit sa makabagong pag-aaral, ang pagkonsumo ng calcium-rich na mga pagkain ay kabaliktaran naman ang naidudulot dito. Isang mahusay na antioxidant rin ang Ivy Gourd. Ang tinataglay nitong niacin at riboflavin ay isang mahusay na magandang antioxidants. At ang panghuli ay bilang panlunas sa ilang kondisyon sa balat, kagaya ng eczema, paso sa balat at ilang pamamantal. Dahil ito nga ay may tinataglay na antifungal at antibacterial properties. Oh, hindi ba't napakahusay ng halamang ito? Hindi lamang makakain, mahusay na gulay, ay marami pa palang sustansya. Sa inyong probinsya, ano ang tawag dito? Nakakain ka na rin ba nito?
Pamilyar ba kayo sa halamang ito? Isang klase ng halaman na nagtataglay ng mga kulay lilang mga mumunting bunga kapag mahihinog na. At karaniwan lamang makikitang tinutuka at kinakain ng mga ibon sa gubat. Subalit hindi alam ng karamihan na ang halamang ito pala ay isang napaka-useful at napakahusay na uri ng halaman na maaari nga nating mapakinabangan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamangha sa mga kakaibang gamit at tulong sa mga tao ng punong ito na kung tawagin ay Callicarpa.
Ang Callicarpa o Beauty Berry ay isang klase ng munting puno na mayroong mga tinataglay na patusok na hugis ng dahon at tumataas lamang ng mula 5 hanggang 10 metro. Subalit madalas mo rin itong makikilala dahil sa mga taglay nitong mga maliliit na butil ng bunga na kulay lila. Sa mga matatandang paniniwala ay sinasabi nga na ang bunga raw ng anumang puno na kinakain ng ibon ang bunga ay pwede rin pala nating kainin. Ang prutas nga na beauty berry ay maaari mong makain. Ito ay mayroong lasa na maaaring maikumpara sa lasa ng peras, subalit nagtataglay ng konting anghang. Isang kilalang ornamental na halaman ang beauty berry sa mga bansang Madagascar, North America at Australia. At batid mo rin ba na isang mahusay na mosquito repellent ang beauty berry? Maaari mong kunin ang mga dahon nito, durugin at ikuskos sa iyong mga braso upang hindi ka kagatin ng mga insekto, lalo na nga ang mga lamok. Ang halamang ito rin ay natuklasang nagtataglay ng mga anti-cancer activity para sa ating baga. Kaya ang paminsan-minsang pagkonsumo ng hinog na bunga nito ay labis ngang mabisa. Ang borneol nitong kemikal na taglay ay mahusay rin sa pagpapanatili ng maayos na metabolismo at sa pagpapasigla ng ating gastric juices at maging ang daloy ng ating dugo. Sinasabing nagpapagaang din ito ng pakiramdam, lalo na sa mga taong hirap sa paghinga o mayroong asma. At alam nyo ba, nasa kasalukuyan ay ginagamit din pala ito sa mga lutuin at ilang mga recipes, lalo na nga ng mga taong mahilig sa mga native o mga wild ingredients sa kanilang mga putahe. Kaya kung napapansin mo na ito sa inyong lugar, ay subukan mo na rin itong tikman. Bagaman hindi nga kasarapan ang lasa nitong taglay, ay tiyak na masustansya naman. Sa inyong probinsya, ano naman ang tawag ng puno at ng prutas nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.